Hmm? O, bigyan nga yung tag 1,000. Ha? Makaraos yung pagkain ninyo. No? Makasurvive tayo.
Kain.
Oo, laban lang. Isang pagkain lang, nandito lang ako.
Salamat.
<laughs> Ha?
Salamat, Daddy Frankie.
Ay, emotional si Kuya eh. May asawa ka ba?
Siyempre, may asawa ko.
Ilan anak?
Lima. Lima.
Laban lang, basta wag tayong gagawa ng masama. Maaring sinusubukan lang kayo ni God sa pagpasok ng taon. O hanggang saan kayo. Pero meron talagang nakalaan bawat isa sa atin, no? Basta wag na wag tayong gagawa ng masama. Kahit na anong hirap dadanasin natin, mas maigi pang manghingi kaysa gagawa ng masama, no?
Madilim pa siya dito.
Ah, madilim pa, dito na ngayon.
Oo, kasi nandyan kami sa malapit. Nagulat mo kami. Taga dito lang pala si Daddy Frankie.
Paano niyo nalaman taga rito si Daddy Frankie?
Yung nandito si Marites sa si Nancy, di ba?
Oo.
Pinapunta mo dito.
Oo.
Nakita ko yung logo ng eskwelahan, kaya na-zoom ko.
Ayan.
Alam mo ganito, stop kami.
Ano yung tinitirhan nyo dyan?
Boarding house yata yan.
Boarding house.
Oo.
Nagre-rent kayo?
Nirentahan yan ng kumpanya daw yung kasama namin.
Oo.
Titira kami dyan, di alam ng kumpanya nandyan kami.
Ah, nakitira lang kayo.
Pag malaman kumpanya, sigurado paalisin kami dyan.
So, tatlo kayo. Halika rin dito. Teka, labas ako.
Mahiya kayo sa Mahiya kayo sila makita sa video.
Baka sabihin nyo naman na Ha?
<laughs> Mahiya makita sa...
Huwag kayong mahiya. Bakit? May masama bang ano?
Wala naman.
Ayun mga kababayan, no? Na meron tayong mga kababayan dito na nirecruit daw sila rito, pero biglang nawala yung nag-recruit sa inyo, biglang walang trabaho.
Mahal tong pusa eh.
Kami pinento.
Pinahinto na. So, ngayon, ang problema ninyo, walang makain.
Buwan sila namin na talaga, sir.
Standby. Ikaw taga saan?
Taga Misamis Oriental.
Oriental. Ikaw, sir?
Yes kami.
Ay, si Tropa.
Oriental, taga Bicol.
Halika, Bicol ka.
Bicol yung isa. Tama.
Lagi ako dun sa Bicol, ah. Marami tayong tropang vlogger doon.
Kilala ka nga nila, sir.
Ah, kilala. Oo. Sige, mga skill naman kayo kanyo eh, no?
Ay, wala si.
Madali kayong makahanap ng trabaho sa laban lang. Mabuti nalaman nyo, nandito si Daddy Frankie. Mga followers pa naman natin, mga kababayan, no?
Ewan ko kaya ito gamit to.
Kami. Gawa kami tatlo.
Happy New Year sa inyo, ha? Salamat sa suporta ninyo. Sige, kung sabi nyo niya, pagkain lang, sana.
Hindi ko lahat.
Hmm? O, bigyan nga yung tag 1,000. Ha? Makaraos yung pagkain ninyo. No? Makasurvive tayo.
Kain.
Oo, laban lang. Isang pagkain lang, nandito lang ako.
Salamat.
<laughs> Ha?
Salamat, Daddy Frankie.
Ay, emotional si Kuya eh. May asawa ka ba?
Siyempre, may asawa ko.
Ilan anak?
Lima. Lima.
Laban lang, basta wag tayong gagawa ng masama. Maaring sinusubukan lang kayo ni God sa pagpasok ng taon.
O hanggang saan kayo. Pero meron talagang nakalaan bawat isa sa atin, no? Basta wag na wag tayong gagawa ng masama. Kahit na anong hirap dadanasin natin, mas maigi pang manghingi kaysa gagawa ng masama, no? Teka, tawagan ko pala si Puriman. Wait nyo lang. Maraming building na ginagawa dito. Pero itatry ko lang ha, kung sakasakali.
Ah, sir.
Ano yung number ni Puriman?
Sayang.
Diyan meron yan.
Meron din dito.
4 months.
Kasi baka mabigyan niya kayo ng sideline kahit isang linggo lang.
Oo, ganun ganun.
Pero alam ko na sa bahay pa yun. Probinsya din, nag-day off eh. Galing siya sa akin dito bago mag-New Year. Pero at least makakuha tayo ng idea. Oh.
Baka ano, baka paalisin na dito pag malaman ng kumpanya kasi may mga trabante din dyan eh.
Hindi naman siguro ipag-pray nyo lang na bago kayo paalisin, makahanap na kayo ng trabaho. Kuya Fred, Kuya Peros. Foreman, good morning. Happy New Year. Nasaan ka na? Nasaan ka ngayon? Ah, nasa PBNA ka pa? Foreman, may kisuyo sana ako sa'yo eh. May papakiusap sana ako. Teka, paano ba ito loves ko? Hello? Nawala. May humingi ng tulong sa akin dito. May tatlong lalaki dito humingi ng tulong na wala ng trabaho kahit na 5 days lang daw para may makalibre ng pagkain. Baka kung may available ka lang, mga skill daw sila eh, mga karpintero. Kung sakasakali, mason tsaka electrical daw sila. Oo. Kahit pansamantala lang kasi ang nangyari sa kanila, naloko daw sila, galing sila ng Mindanao. So pinabiyahe sila rito, mayroon daw <clears throat> trabaho. Eh, pina-duty sila 5 araw lang yata, tapos iniwanan na sila. So binigyan ko naman na sila ng pagkain nila. Eh, naalala kita, baka sakali may maibigay ka sa kanila kahit 7 days or 5 days lang. Nandito sila ngayon sa bahay eh. Oh, dito sa Pio. Opo.
Sige, ibigay ko yung number mo sa kanila, okay lang? Para i-text ka na lang nila, ha? Pasuyo lang, makasimula lang sila. Sabi naman nila, ang problema lang talaga namin, pansamantalang matirhan makain. Hindi naman sila nawawala ng pag-asa, makakahanap din sila ng trabaho. Malay mo, kawang gawa lang. Oh, sige, Foreman, thank you. Bibigay ko tong number mo sa kanila, okay lang? Okay. Thank you, bro. Thank you. Happy New Year. Thank you. Hindi ko may loudspeaker na. <laughs> Oh, sige. Sige, bro, mabait tong tao ko. Ikuha mo na lang yung number ko. Lahat ng project ko sa Maynila, Pangasinan, kahit saan siya ang gumagawa. So, lahat ng mga pinapagawa dito sa Makati, siya ang ginagawa niya. Sabihin mo na lang, ako yung refer ni Daddy Frankie. Okay?
Sir, thank you. Yung pangalan mo.
Puriman. Ah, hindi. Peros. Si Peros. Oh, sige. Ingat kayo.
Sir, thank you.
Good luck, ha?
Thank you.
Andito lang ako. Ha?
Sir.
Pagkain na, walang problema, ha?
Thank you.
Sige.
Thank you.
Malalaki pa naman katawan eh. Kayang-kaya. Huwag mawala ng pag-asa.
Oo. Kaya. Thank you, sir.
Oo, sige. God bless.
Salamat.
Ayan. <coughs> Ayan, mga kababayan. January 2. Ayan, unang sabak. <laughs> Paglabas pa lang ni Daddy Frankie, lumabas na, sumalubong na yung mga kababayan natin. Naging emotional yung isa dahil parang na-frame up lang daw. So, sino ba naman tayo mga kababayan para hindi tumulong sa mga kapwa natin? Huwag sana natin isipin hindi porkit malalaki ay hindi natulungan. Kasi yon ay nagkataon talaga na naloko sila at natuwa sila na nalaman nila, nanonood din pala sa mga videos natin na na-recall nila tong lugar na to. At sabi ng isa, madilim pa daw mga kababayan, nandito na sila, hinihintay nila lumabas si Daddy Frankie. Buti na lang nahintay nila ako. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. Ingat po tayo. Ayan. God bless po sa atin lahat. Thank you po.